Haran.
Ito yan, twenty.
Sa may highway, sa may dito sa may quad Doctor Hospital lapit.
May doktor, ah, sa may, oo.
Brad, di mo plus sigarilyo brad kay. Daw ka tag donation na. Salamat, salamat ha. Okay ra si mga brad, nag-vlog ko biya ko, okay ra.
Okay ra.
Oh, salamat. Eh, napil ka sa vlog ba? <laughs> Kasi matingala ka ba, no? Makita di mo ba?
Ay, ano, dagway sa, ano, Facebook.
<laughs> Sa hero na to karon guys, gikan niya sa Bula, Purok four, padung siya sa Doctor's Hospital. Ah, sa Kuan Highway, sa Old Terminal, sa bus. Ang iyang ipliti daw guys, siya na nag-istorya, twenty. twenty sir, no? Salamat sir, ha, twenty yun. Asa ka ni? Asa ma'am? Ah, Doctor's Hospital. Oh, kani nga pasahero guys, butan gini siya. Kay kasabot siya sa mga driver ba. Siya ra may nagbungat. Siya ra may ningog twenty. Di ba no?
Biyahe, mapupunta sa sa una.
Ah, driver mo ka?
Hmm. Kaya ang tricycle niya ako dati.
Pila? Ah, pila ka to drive, sir?
Dugay, dugay po.
Dugay po.
Dugay mo.
Pero, karon sa trabaho niyo, sir?
Wala, invite.
<laughs> Pero di undang mga drive.
Wala, kaya nagtrabaho mo kung sa may ano, gidrive ko sakyanan karon.
Ano?
Kumbaga, ano naman, dili ko sa daily.
Ah, kuan ka, on call ka.
Oo.
On call nga driver ka, mga van.
Bali, silingan na po na mo. Ah, bali, maestro siya ba?
Ah.
Niya, takurong yung ano, punto sa kuwan dito.
Biyahe. Hmm. Unsa man ang kuan, sir? Truck?
Ay, dili. Gusto kaya na na pag service niya.
Service, service.
Oo.
Ah, family driver ka, ana.
Oo.
Nga pila po yung sweldo kada adlaw na, sir? Ah, kada, kada biyahe lang.
Nagabi ay, ay, ang kami, taas naman pinaka dulok adlaw dito.
Oh, pila po na tulog adlaw ni example.
Hindi siya, dili man yung na ano gyud. Kay matag sa libo, one five ana.
Ah, okay na kayo eh. Kay libre magkaon na no.
Oo.
Swerte na kayo eh. Pero ano kay asawa, sir?
Wala.
Pa wala pa. Ah, okay ra kayo. Wala, free to fly anywhere. <laughs> No. Wala ko lang free to fly anywhere. Sa ma'am. Ay, Ginoo. Pusit ng puros.
Bro, taga Bula jud ka, sir. Pila na ba edad nato karon, sir?
Ako partner na ako partner na dati.
Oh.
Galing sa dira sites.
Ah.
Dali na sa dira karon sa S M.
Mm, nasa sa S M karon. Una na ba anak?
Wala pa.
Wala pa.
Eh, graduating na ko di ang manghod no. Nagapaskwela niya ba? Terminology. Kung ano lang to niya.
Pero ikaw taga Bula jud mo, sir.
Nabula yun ko.
Taga Purok four.
Hmm, dahil ko anak.
Hmm. Luma din sila sa Bula, guys, kay di man sa anak. Pila na ba edad nato, sir?
treinta y uno na.
treinta y uno na.
Hapit na malampas kalendaryo.
<laughs> Dapat magbinyo na juga, sir, kay dili ay sabagay lalaki way problema. Babae lang delikado.
Bata mo tong partner na ako.
Hmm.
twenty-eight pa to.
Ah, okay ra. Anak pa. Kailan jud pabutan treinta y singko, treinta y sais sa mga anak ha. Na, yung lisuda. Ko, pati sayuhan ako na minyo eh. twenty anyos mo ko na minyo.
Pero mas kita, bitaw ng sayo ang binyo ba no?
Okay, nala kay igsoon.
Bahalag lisod, pero at least, maabot ang, oh, maabot ang panahon na dili bitaw ka ng idaran na ka magminyo, tigulang na kayo, mga bata na kayo, bata pa kayo.
Kita ni mga bunga ba, no? Oo. Ba bata pa kayo, oh. Para sa akong anak karon, mura na may igsuon sa akong panganay. Ang igsuon.
At least masecure mo sila ba, dako sila, magtrabaho na.
Oo. Oo, jud.
Hindi mo na tigulang na kayo, mamatay na ka, ang bata nimo, eskwela pa.
Oh, mao na advantage sa pagminyog sa iyo kay pag buhi na na kagamay imong anak dako na pod.
Oh.
Pura hari makatabang-tabang na sila gamay ba, di ba?
May
Lisod kay nang medyo idara na tarag minyo kay namo ko friend nga kaila pud ako. Uh, edad niya karon singkwenta na siya ang iyang anak. Kuan pa. Ay murag running fifteen na siya pero ang iyang anak napa sa mga murag city eight anyos. Lisod kayo eh, lisod kayo adjust eh. Ano siya, bata. Tigulangan na nako akong anak, mga bata mga kayo. Wala advan ang advantage sa minyog sa iyo kay imong anak pabsa nimo ba?
Gapo kita ang ano.
Kumbaga mabanding gyud nimo sa mga ikaw bata isip mo ka.
Sakto gid mo pag ano ba?
Oo.
Sakto gid mo pagbanding niyo.
Nya banding mo duha nya. Siyempre kaning kita ra ba kita nga amahan ang nagatigulang ra ba sa tuwa ang edad ra ba ang saka ang atong una-una wa gyud no. Wala ta koy buot ba. Ako tinuod lang. treinta y nueve na ko ha, mag treinta y nueve na ko ha. Ang akong buot, mura ra gyud ko dose anyos. <laughs> Grabe jud ka. Nakaingon lang ko.
Kumbaga, ma-level mo gid mo sa mga anak na ano.
Oh. Edad na jud ang motigulang.
S M na ako.
Basta dugaya.
Dili na ako S M. Ha? Mo gani. Ingon ako sa mga apit ako pa. Ano na, puro
<laughs> Dol na kayo, dol na. Tawag na sa commander.
Wala, kuan medyo na ako.
Hmm. Ah, dol na mi guys. Dol, dol na yang kwan. Ya, destinasyon. Ay, di ko di manage sa mga forcer diri. Oh, mga V I P oh. Ah, napiyabihan nun sila. Ang U-turn na dito ba?
Ah, di basta-basta niyo.
Mga mga kuan ni, V I P ni. Mga player ba siguro ni? Ah, Batang Pinoy lagi oh. Oh.
Ako yaw, mga pulis na mag-escort kana, hindi na sila basta-basta na.
Oh. Ito mga Batang Pinoy ba to, mga player to. Dami pa kutana siya, sir. Pila naman ka driver Jinsa na kita na mo nag-vlog-vlog dire.
Ikaw pa lang yun.
Ako pa lang. Ah. <laughs> Oh, de. Pero sinsilyo man imong kwarta sir no.
Oh, naradyo bayad sa akong kon.
Ah, nara dito.
Okay, <laughs> tawagan ako siya kay.
Ah, kay para sir sir bayad. Wala to di mo tawagin. Para diretso na nato sa kadto. <laughs> Pagawas na di ma'am.
Ah, gulat man sa doon sa may gawas.
Sa may gawas na banda no.
Ah.
Sa may gawas na banda.
Oh.
Ani na lang sir, na ako istorya si Muaha para maka kwarta ka gamay. Kuha ato ilang kwarta. Diya taguin na lang to ha. Safety na lang to. No.
Tago nang.
Ako tong kwarta imong iplite. Kuha lang nimo sila ha, pero safety lang po at least na kay twenty ba no?
Ay, ay lang.
Okay lang si mo ha?
Dili sir.
Okay.
Dili ikaw na lang ang motor dire.
Oh, kuha lang po to yung plite kay pag mag-vlog ko basta masahero ko libre sakay pa na. <laughs> Okay ra si mo ha? <laughs>
Ay, ay, sayang ko kay gasolina.
Eh, libre sakay bitaw.
Dili, dili boss eh. Ayaw.
Libre lagi.
Ayaw na, okay ra.
Libre lagi. <laughs> Libre lagi.
Dili na patad.
Dag daghan na mo, daghan na mo kipasakay ron.
Ayaw.
Oh. Lagi lagi, diyan na. Oy, dad, diyan na. Lagi.
Wala.
<laughs> Puta na mo sigan. Guys, paano dyan kay mahimo guys? Oy, gibutang. Gibutang yun ang kwarta niya guys. Ano yung mga tao nga di, kuhan dyan sila guys, karang mga responsable yun sila ba. Ako guys, kaya libre sakay ko, pero na yung uban pasahero, hindi mo dawat libre sakay. Siguro, ah, uh, daghan yun siguro sila kwarta. Pero pasalamat ko guys, kaya okay sila. Lagi, giplate isa ko, twenty.
Ibis ka ako ma-surprise. Ibis ka sila ako i-surprise. Ako ang ka-surprise, guys. So God bless siya. Utang siya. Pero ako willing ko mo muhatag yun, guys. O libre sa mga mga pasahero nga nanginahanglan og tabang sa mga.
Like the sun that rises every day. You are so faithful, Lord, you are faithful, like the rain.